Ayan. <clears throat> Record na. Um, meron ako sa inyo ngayong magic. Kahit na nandito ako sa loob ng monitor nyo, tapos andyan kayo sa loob ng bahay nyo, uh, meron akong gagawin sa inyo magic. Meron akong huhulaan kahit na nandyan kayo. Basta kailangan sundin nyo lang maigi yung instructions na sasabihin ko. Tapos mamaya huhulaan ko yung sagot nyo. Okay? So makinig kayo maigi ha. Dahan-dahan ha. Dahan-dahan lang. Ayun. Pipili kayo ng number between one to ten. Okay? So, ibig sabihin, pipili kayo ng number between one to ten. Isa lang. Pili kayo sa mga number na yan. Okay? Tapos yung number na napili nyo, times nyo sa nine. Times ha. Multiply by nine. Okay. Ngayon, syempre, yung, yung sagot nyo, naging two-digit number. Two digits. Sabihin, parang, halimbawa lang, halimbawa, ito yung naging sagot nyo. Halimbawa lang ha. Halimbawa, sixty-two. Ngayon, gawin nyo, ah, uh, lagyan nyo ng plus sign, i-add natin yung dalawang number na naging sagot nyo. Halimbawa, six plus two equals eight. Example lang to ha. Basta yung number nyo, yung pa rin yung, yung pa rin kayo babase. Okay? Ngayon, yung number nyo, ah, uh, minus five. Okay. Minus na sa five. Ngayon, ganito naman. Ah, uh, uh, yung sagot nyo ng number, i-convert natin sa letter. Okay. Bawa, A equals to one, B equals to two, C equals to three, D to four, E five. Ganun. Tuloy-tuloy lang. Okay? Kailangan yung, ah, uh, yung sagot nyo ma-convert nyo sa letter. Tapos ganito. Mag-isip kayo ngayon ng bansa. Bansa, country. Mag-isip kayo. Think of a country that starts with letter yung napili nyo. Isang bansa. Okay na? Nakapili na kayo ng bansa? Okay. So, tandaan nyo na yung bansa na yun, ha? Ngayon, etong bansa na to, yung second letter ng bansa na yun, mag-isip naman kayo ng hayop. Malaking hayop. Dun sa second letter na yun. Okay? So, tinandaan nyo na yung bansa. Tinandaan nyo na rin yung, yung hayop. Ito na ngayon, hulaan ko na. Andito lang ako, ha. Nandiyan kayo, ha. Wala po camera trick to. Live na live po. Ito na. Alam ko na ang sagot nyo ay Elephant sa bansang Denmark. Uh, tama na. Yan. Galing na. Itong magic na to, magagamit nito kahit bata pa lang kayo, o minsan matanda, kahit matanda na kayo, kahit edad na kayo, ah, minsan effective pa rin siya. Kasi, ganito yon. Basta sandali, ah, yung ginawa kong video na to, gawin niyo lang sa iba, tapos automatic, yun din ang, doon sila babagsak na bansa. Kasi, lahat ng number na to, between, ah, between Cherba, pag tinimes nyo sa nine yan, ang sagot niyan lagi, ah, halimbawa, two times, ah, nine equals eighteen. So, pag pinas mo yun, equals nine. Ganun din sa three. Ah, times nine, eh, twenty-seven, two plus, ah, two plus, ano? two plus seven equals nine. Basta ang bagsak nun lagi nine. Siyempre, pag nasa nine na tayo, pagka minus mo yun ng five, ah, magiging four. Yung four na yun, pag kinonvert mo sa letter, magiging D. So, pagka pinaisip mo sila ng bansa, ang unang maisip agad ng tao, Denmark. Yan lagi. Bihirang-bihira yung Dominican Republic, something like that, you know, bihirang-bihira lang yun. Tapos, siyempre, yung Denmark na, pagka, pagka nag-Dominican Republic sila, yari ka na. Kasi sigurado yun, ostrich yun. Dominican Republic tas ostrich. Pero bihira nangyayari yun, bihirang-bihira. Medyo kakaibang pag-iisip yung taong minagican nyo. So, yung Denmark na yun, siyempre, le-, ang second letter nun, letter E, di ba? Ah, kailangan ma-interrupt nyo na agad yung tao dun sa isip nila yung eagle. Kasi meron eagle, may eel, minsan pa nga may Utah. Mga ganun pa yan. Utah. Di ba? Pero sobrang, sobrang bihira nangyayari yun. So, kailangan, ah, Denmark, tapos letter E, di ba? Sabihin nyo agad, malaking, malaking hayop. Parang gray. Yan, di ba? So, elephant agad maiisip nila. Ngayon, medyo lagyan mo ng konting drama. Lagyan mo lang na parang, mm, alam ko yun nasa isip mo. Elephant ng Denmark. Ah, ayan ah, may tutunan kayo ah. Yung, yung cards, ah, gagawin ko bukas kasi kanina late na ako, nakaano eh. Yung about, about sa mga cards. Abangan yan sa YEXELChannel. Sana po, isubscribe niyo po itong channel ko. YEXELChannel, andyan po yung ok lang yan, tsaka yung smile. Gumagawa po tayo ng short film. Tapos, ah, lagi po akong nagturo ng mga ba-, ng, ng mga magic. Ha? Yan lang po sa YEXELChannel. Thank you.